Kaya nakawala na. Doggy, baka ma-shoot ka sa sapa, ang lalim oh. Baha. Halos buong Malolos, buong Bulacan, baha. Grabe. Gabinti ko yung tuhod. <laughs> Ay, gabinti ko yung baha. <laughs> Hmm, kawawa yung aso. Doggy, baka ma-shoot ka sa sapa, ang lalim oh. Lubog na yung kalahati ng katawan niya. Ito yung kalsada na to, ito yung lagi kong dinadaanan ng motor. Lubog na yung pinakagulong. Hmm. Malapit na sa, malapit na sa tuhod ko yung baha. Nakakita din ng kalsada. After fifteen minutes sa paglalakad. Apaw na yung pinakasapa namin, no? Grabe yung bagyong Kristine, kung di ako nagkakamali, ano? Tapos after niya umalis, uh, may kasunod agad na bagyo, which is tatlo pa yata or tatlo. Si Dante. Yung D, E. Yung E, hindi ko alam kung ano pangalan, pero tatlo yung kasunod na bagyo after ni Kristine. Kaya grabe, hindi pa kami nakakaahon sa baha. Kung nakikita nyo, may pasunod agad na tatlong bagyo.
Okay, so bibili lang ako ngayon ng makakain namin. Wala na kami pagkain sa bahay kasi ang hirap din talaga lumabas. Kakadahilan ng sobrang taas talaga ng tubig. So kita-kita tayo doon sa bilihan. May bangos nga din ako panigang.
Ano, one
Ah, sige.
Sige,
Ah, kuya. Nipisan mo lang tayo, kuya. Hipon, bangos, pangatin, tapos tahong.
Ba, doon? Baha sa Kanyugan.
Sobrang lalim dun. <laughs> Anyugan.
Saan? Sa Kanyugan daw malalim eh. Sa Pausta wala daw baha.
Nagkalangan na si kuya. <laughs> Mula na naman, grabe. Paano huhupa yung baha natin kung ganyan palagi, ano? Aray ko. Lakas ng tricycle ni kuya. <laughs> Lugi sa mga maliliit na tricycle eh. Ito yung school nila Sia. Baha din ah. Hanggang loob. Ewan ko lang kung pinakadulo niyan. Woo!
Pag nagkamali ka talaga ng lakad dito, may pagkakalagyan ka eh. Hindi mo makikita kaagad yung mga butas-butas. Yun, natapos din. Nakapamili rin ako ng mga gamit sa bahay. So, hanggang dito na lang mga ka-adventure. Short video lang yung ginawa ko for today's Short video lang yung ginawa ko for today's episode. So, magkita-kita tayo sa susunod nating mga upload. Like, comment, share, at mag-ingat kayo sa mga paparating pa nating mga bagyo. Okay? God bless! Babush!